Ikaw ay nakikinig sa F E B C Philippines. Ngayon ay nagdiriwang ng ikapitumput tatlong taong anibersaryo ng pagpapahayag ng mensahe ng pag-asa ng Diyos. D Z M R eleven forty-three Santiago City, Care one oh four point three The Way F M Legazpi City, seven oh two D Z A S Mega Manila, ninety-eight point seven D Z F E Metro Manila, one oh six point three D Z R K Quezon, Palawan, twelve thirty-three D Y V S Bacolod City, Up nine eight seven D Y F R Cebu City, ninety-seven point five D Y F E Tacloban City, eleven sixteen D X A S Zamboanga City, one oh six point nine D X G R Cotabato City, one oh three point three The New J Cagayan de Oro City, eleven ninety-seven D X F E Davao City, ten sixty-two D X K I Koronadal City, at mga online broadcast sa Pinoy Connection at Now X D. Nag-uumapaw ang pag-asa. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap.
Isang uh, magandang araw ng Biyernes sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Ay, nasa mabuti ka pa rin kalagayan, maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw na ito, madalas ko pong uh, sinasabi na tayo ay makararanas ng iba't ibang uri ng pagpapala, kabilang ang pagpapalang spiritual. Bagaman hindi ligtas sa mga hamon ng buhay na maaring ipahintulot ng Diyos anuman ang kanyang uh, dahilan, ito po ay ating uh, mararanasan.
Kaibigan, kung halimbawa sa araw na ito ay hindi maganda ang iyong uh, nararanasan mamaya sa larangan ng pananalangin na ating gagawin ay maihahaing mo ang iyong saloobin at eh, higit sa lahat tayo ay mag-aalay ng pasasalamat. Ngunit bago natin gawin ang mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, kapupulutan natin ang aral ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ako rito sa ating programang Hardin ng Panalangin.
Panginoon, sa hardin ng panalangin.
Sa araw na ito ay isang uh, paalalang muli patungkol sa pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Tutunghayan natin ang isang uh, maikling salaysay sa Lumang Tipan patungkol sa ginawa ni Daniel para sa kanyang bayan. At tayo ay nananalangin tayo hindi lamang para sa ating sarili, ngunit tayo ay namamagitan para sa ating mga kapwa. Bago natin tunghayan ang isang paalala, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli makadudulog kami sa inyong salita. Muli, sa amin pong uh, pagharap at pag-aaral ng inyong banal na salita, pagkalooban mo kami ng karunungan, mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Malapit na namang lumubog ang araw, dilim ng gabi, darating na naman. Sa paghimlay mo, isip mo'y naglalakbay, nakatanaw sa kawalan. Lumipas na naman ang isang araw sa buhay. Takbo ng buhay mo'y di mo na mamalayan. Sa bawat sandaling darating at papanaw, buhay mo'y tila parang kulang. Kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw. Sa bawat sandaling darating at papanaw, buhay mo'y tila parang kulang. Kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw. Kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw. Para kang isang tupang ligaw. Para kang isang tupang ligaw.
Sa araw pong ito ay muli nating paalalahanan ang ating sarili patungkol sa kahalagahan ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Bilang bahagi rin ng ating pananalangin, Pagka tayo ay meron tayong uh, prayer, hindi lamang tayo nananalangin para sa ating sarili, ngunit tayo ay uh, namamagitan para na rin sa ating mga mahal sa buhay, maging sa mga taong dinadala ng Diyos sa ating buhay. Pag-aaralan natin ngayon ang pamamagitan ni Daniel. Kaya kung hawak mo, kaibigan, ang iyong Biblia, sa lumang tipan tayo in the book of Daniel chapter nine. Pag-aaralan natin ang verses one to six, ngunit uh, pagtutuunan natin ng pansin ang uh, isang uh, talata o dalawang talata na, uh, verses four and five, para mas higit nating maunawaan yung konteksto ng first six verses na, uh, na ating tutunghayan. Ganito ang ating mababasa dito sa talata apat at talata lima sa aklat ni Daniel, Kabanata Siyam. Sabi rito sa talata apat, ganito ang dalangin ko, Panginoon, dakila at makapangyarihang Diyos na laging tapat sa umiibig sa iyo at sumusunod sa iyong mga utos. Verse five, nagkasala po kami, nagpakasama kami at sumuway sa inyong mga tuntunin at kautusan. Dito, no, pagka tinunghayan mo itong uh, verses uh, four and five, makikita natin yung uh, pagpupuri ni uh, Propeta Daniel. Sabi nga na sa wikang Ingles, you are great and awesome. Tapos pagdating sa verse five, we have sinned and we have committed iniquity. Ito ay uh, inaako niya ang kanyang pagkukulang, maging ang pagkukulang ng bayan. Alam mo kaibigan, dito sa pamamagitan na ito ni Daniel, para sa kanyang mga kababayan, ito ay bahagi ng buong talata. No? Pagka binasa mo yung first uh, uh, portion ng Daniel chapter nine, yung, uh, yung uh, verses one to nineteen, ito ay uh, pananalangin actually ng uh, propeta. At dito sa verses one to nineteen, makikita natin yung tatlong elements ng kanyang uh, pananalangin. Una, parang uh, dinescribe niya yung character o yung qualities ng ating uh, Panginoon. Pagkatapos, yung, yung second is uh, niremind niya ang uh, Panginoon ng kanyang kabutihan. At dito na nga yung uh, ikatlong bahagi o ikatlong uh, element ng kanyang uh, prayer dito sa verses one to nineteen is all about yung kanya ng intercession o yung uh, petition. Nang sabihin niya sa Panginoon, nagkasala ang bayan. Alam mo kaibigan, ito ay makatatlong ulit niyang binanggit. Pag binasa mo yung verses seventeen to nineteen, ano? Uh, makatatlong ulit niyang binanggit ang kanyang pagsamo na nawa ay dinggin ng Panginoon. Dinggin siya ng Panginoon sa kanyang intercession. O maituturing natin ito na isa rin na confession para sa kanyang bayan. Para sinasabi ng Panginoon na, please Lord, incline your ear. Alam mo, pagka tayo po ay nananalangin, ganun din po yan, no? Nakikiusap tayo sa Panginoon, nagpapa, nag-express tayo ng uh, quality ng uh, Panginoon at uh, hinihingi natin ang awa at habag ng ating Panginoon. Ano ang kasalanan?
ng bayang Israel at that time. Alam mo kaibigan, ito ay may kinalaman sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Uh, idolatry was the prominent sin of the nations of Judah and Israel. At hindi pagtanaw ng pasasalamat kay Yahweh sa lahat ng pagpapala na kanyang ipinagkaloob sa kanila. Pagka binasa mo yung kanilang account doon sa wilderness, no, yung Deuteronomy twenty-eight verse forty-seven, doon makikita, makikita natin yung dahilan. Because you did not serve the Lord your God. Yun ang sinasabi roon sa sa aklat ng uh, Exodo o sa aklat ng Deuteronomy, yung sila ay nasa ilang. Ang kanilang nararanasan bilang mga bihag ay bahagi ng kanilang kasalanan. Alam nyo, mga kaibigan, one way of chastising the nation during those times was yung binibigay sila ng uh, Diyos into exile. Uh, at dito, no, yung kumbaga maituturing natin na uh, this was a chastisement by captivity. Nung panahon ni Daniel, ang namumuno noon ay ang Medo-Persian uh, Empire, nung si Darius pa ang uh, kanilang uh, pinuno. Bagaman nauna nang nagpaliwanag o ipinaliwanag ng Diyos kay Moises ang patungkol sa pangako niya ng pagpapala, kung sila ay susunod, conditional talaga ang pagpapala. Naging matigas ang kanyang kalooban o ang kanilang kalooban at sinuway ang mga utos ng Diyos. Ito ang dahilan upang sila ay parusahan ng Diyos sa pamamagitan ng pagkakabihag. Sa pamamagitan ni Propeta Daniel, nais niya na dinggin ng Diyos ang kanyang pananalangin para sa bayan at sa kapatawarang ipagkakaloob sa kanila. Alam nyo, yun nung uh, kapanahonan kasi in the uh, Old Testament uh, times, yung mga propeta noon, no, they uh, served as uh, intercessors for the sins of the nation. Ganon ang ginagawa ng mga propeta. At alam mo kaibigan, tayo rin naman, ano, kung minsan kung tayo ay nananalangin, we intercede also in behalf. Lalong-lalo na kung sa mga mahal natin sa buhay at nakikita natin na nalilihis sila ng landas, maaring hindi natin na hinihingi sa Panginoon Diyos na patawarin sila, maaring hinihingi natin sa Panginoon na bigyan sila ng karunungan upang sila ay uh, manumbalik. But uh, yung pananalangin nga ni uh, Job, kung maaalala niyo po si Job sa Old Testament din, siya nga ay nanalangin para sa kanyang mga anak. Ang konteksto nga niyan, eh, kung sila man ay nagkasala, siguro napakagandang uh, napakagandang halimbawa nung pananalangin niyon ni Job na maaari din naman nating iangkop sa ating buhay. Kaibigan, dito sa salaysay, alam ni Daniel na ang Diyos ay makatarungan at kailanman Hindi ipagkakait ng Diyos ang awa kung tunay ang pagsisisi ng isang bayan o maging ng isang tao. Binatay ni Daniel ang kanyang pamamagitan para sa bayan dahil alam niya na ang Diyos ay maawain. At ito ay isa sa napakarami niyang katangian. Alam niya ang pangako ng Diyos sa bayan, bagaman sila ay nagkasala. Kapatid, tulad ng mga tauhan sa banal na salita ng Diyos, tayo ay nakagagawa ng mga bagay na kung saan ay hindi nalulugod sa atin ang ating Panginoon. At uh, sa ganitong kalagayan, maaari o dapat lamang na tayo ay humingi ng uh, tawad, lumapit tayo sa ating Panginoon. Ihaing natin yung ating pagsisisi, yung ating mga pagkukulang. At uh, nabanggit ko nga po kanina, we also intercede uh, for others sa maraming kadahilanan. Maaring yan ay sa pagpapala, maaring yan ay sa kagalingan, maaring yan ay sa kapatawaran. But uh, tayo po ay eh, tungkulin rin natin na manalangin tayo. Maging sa Bagong Tipan, yan ay uh, paalala sa atin, lalo na sa mga sulat ni Apostol Pablo. At hindi na tayo lalayo dahil ganyan ang ginawa ng ating Panginoon. Siya ay namagitan para sa kanyang mga alagad. Tandaan natin na ipagkakaloob ng Diyos ang kapatawarang hinihingi natin. At ito ay batay sa kanyang katangian. Katangian na ang Diyos ay maawain at ang Diyos ay maunawain at tumutupad sa kanyang mga pangako. Mabibigyan tayo, kaibigan, ng kasiguruhan na anumang kasalanan natin ay kaya niyang patawarin. Bahagi ng ating pananalangin sa umagang ito ay ang paghingi ng tawad. Paalalahanan natin ang ating mga sarili sa sinulat ni Apostol Juan, no? Yung First John uh, one, uh, verse nine. Ito po ay uh, madalas natin ginagamit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan. Maaasahan nating ipatatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin ang ating kasamaan sapagkat siya ay matuwid. Kaibigan, si Daniel ay kinilala ang kanilang kasalanan sa harap ni Yahweh. Tayo, dapat nating gawin yan. O siguro dapat tayong mamagitan para sa ating kapwa. Tayo ay pinaalalahanan nitong first six verses na ating pinag-aaralan na huwag nating piliin ang landas ng kasalanan sapagkat yan ay may bungang pangyayari. Kung magkasala, humingi ng tawad. Ang pagpapala, kaibigan, tandaan natin, ay ating makakamit dahil na rin sa mga katangian at pangako ng Diyos. Paalala para sa atin sa araw na ito, tulad ni Propeta Daniel, lumapit tayo sa Diyos para sa atin at para sa ating kapwa.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Ito po si Pastor Willie Parojinog mula sa Sumapa Berean Christian Church. Sabayan niyo po ako sa pananalangin para po sa bawat pamilya sa loob at labas ng ating bansa. Nagpupuri at nagpapasalamat po kami sa inyo, O Diyos na makapangyarihan sa lahat sa oras na ito, dahil sa pribilehiyo na pinagkaloob po ninyo sa amin sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na aming tagapagligtas. Ipagkatiwala po namin sa inyo, Panginoong Diyos, ang bawat pamilya dito po sa loob ng aming sariling bansa at ganoon na din po sa mga pamilyang Pilipino na naninirahan sa iba't ibang sulok ng aming mundo, lalo na po sa mga pamilyang sobrang nahirapan sa kasalukuyan, dulot po ng global pandemic. Gabayan, ingatan at pangunahan mo po sila at ganoon din po sa national and local government upang hindi po mapabayaan ang mga pamilyang lubos na nangailangan ng tulong mula sa aming gobyerno. Sa mga kababayan namin hindi naman po masyadong naapektuhan ng pandemya, sa mga kababayan namin na sobra-sobra ang kanilang mga pagpapalang material, nawa po ay kusa silang magbigay ng tulong sa mga nahirapan naming mga kababayan, nang sa ganun po ay mabawas-bawasan man lang ang pinapasaan ng aming gobyerno. Pagkalooban mo po ng trabaho o pagkakitaan ang bawat pamilya na nawala ng hanap buhay dahil sa pandemyang ito. Nang sa ganun ay mayroon silang mapagkuhanan ng pinansyal na pangailangan para po sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Sana po ang kasalukuyang sitwasyon namin ay maging dahilan na ang bawat pamilya ay maghahanap ng tunay at makapangyarihang Diyos sa lahat. Diyos na kayang iahon ang bawat pamilya mula sa kahirapan. Diyos na kayang ingatan ang bawat tao mula sa COVID nineteen. Diyos na kayang iligtas ang bawat tao mula sa kapahamakan ng kasalanan, mula sa walang katapusang apoy sa impyerno. Pinagkatiwala po namin sila sa inyo at kayo na po ang bahala sa kanila, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus na aming tagapagligtas. Amen.
Bahagi po ng ating uh, programa ngayong araw ng Biyernes sa October eight ay ang pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kaya inaanyayahan kita, kaibigan, kung halimbawa meron kang nais idulog sa ating uh, Panginoon, halika, sabay-sabay tayong uh, manalangin. Manalangin po tayo. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa pagkakataong ito ay isang napakagandang pribileyo ang mamagitan para po sa kahilingan ng kagalingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Sila man po ay namamagitan rin at ito po ay idudulog namin sa inyo sa umagang ito. Naway sa mga ihahaing namin, pagkalooban mo ng kapahingahan ang aming pong mga kapatid sa pananampalataya. Tulad po ni uh, kapatid uh, uh, Grace de la Cruz na siya po ay nasa ospital, nagpapagaling from uh, COVID nineteen. Patuloy mo siyang pagalingin, Panginoon. Uh, even her condition, Panginoon, siya po ay nagdadalang tao at uh, naway pagkaloob mo ang kagalingan sa mag-ina, Panginoon, sa pagsubok na kanila pong uh, nararanasan. Naway magkaroon ng uh, kagalingan si kapatid Sai uh, de la Cruz. Para po sa Ong family, continuous healing at kalakasan, sila po ay nagkaroon ng COVID nineteen. Para po kay Zion, complete healing din po sapagkat uh, maging sa mga sandaling ito, siya po ay nakakaramdam o inuubo po siya. Kagalingan po ang kanyang idinudulog sa inyo. Kay kapatid Evangeline, meron po siyang kidney problem at ito po ang kanyang idinudulog sa inyo sa mga sandaling ito at uh, naway makapasok na rin ang kanyang anak sa kolehiyo. Kay Lailani, kagalingan din po sapagkat meron po siyang bukol sa kanyang baga at uh, humihiling po siya na naway Panginoon ipagkaloob mo ang kagalingan maging ang kanyang mga pangangailangan para po sa kanyang pagpapagaling. Kay kapatid Marilyn, healing din po sapagkat meron po siyang back pain at para sa kanyang kapatid na meron pong kondisyon sa baga. Sa Kabigkes family at sa Alfonso family po, ang kanila pong pananalangin ay proteksyon sa buo nilang sambahayan. Para kay kapatid Brenda, financial blessings ang kanyang idinudulog sa inyo sa araw na ito. Kay kapatid Lynn, guidance as well as protection. Kay Belsi, blessing po para sa kanyang buong sambahayan sa anumang larangan. At para po kay kapatid Josefina, provision and salvation ng kanyang buong sambahayan. Panginoon, sa amin pong mga idinulog sa inyo, ang tugon ayon lamang sa inyong layon at panahon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Alam mo kaibigan, isang napakagandang uh, kaginhawahan para sa atin pagka tayo ay namamagitan sa larangan ng pananalangin para sa mga kapatid natin sa pananampalataya, sapagkat uh, sa ganung paraan nararanasan natin yung kanilang uh, uh, nararanasan, sapagkat ganun yung ginawa ng ating Panginoon. Siya ay namagitan sa pananalangin para sa mga tao noong uh, kanilang kapanahunan, ay naranasan din niya o nararamdaman niya ang uh, pinagdaraanan ng kanyang mga ipinamagitan sa larangan ng pananalangin. At ito, hindi lamang tungkulin ito. Tayo ay nagpapakita ng pag-ibig sa ating kapwa. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat. Naway maisapamuhay namin, maging sa amin pong uh, prayer life ay madalas, Panginoon Diyos, na kami po ay namamagitan para po sa pangangailangan at mga karaingan ng mga taong malalapit sa aming buhay at yung mga taong dinadala mo sa aming buhay, anuman ang kanilang pangangailangan. Maraming salamat po at sa lahat ng inyong gagawin, nag-aalay kami ng papuri at muli pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanatag
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Ako ay iyong muling samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Bago lamang po ako magtapos sa araw na ito, binabati po natin lahat ng nagdiriwang ng inyong mga wedding anniversaries o kaya mga kaarawan, anumang espesyal na okasyon yan sa inyong buhay. At sa araw na ito, binabati po natin ang isang kaibigan, si kapatid Alex Kahilig. Alex, maligayang kaarawan sa iyo, naway pagpalain ka ng ating Panginoon. Para sa iyo, tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako.
Paano ba nilikha ng Diyos ang tao?
Nilikha tayo ng Diyos na lalaki at babae sang-ayon sa kanyang wangis at larawan, upang ating siyang makilala. Upang tayo ay mahalin, mabuhay para sa Kanya,